Magandang araw! Ako po si Doctor Christina Erika Basilan, isang internist na nagsaspecialize sa adult nephrology. Ngayong araw na to, i-discuss natin ano nga ba ang peritoneal dialysis at ang kahalagahan nito sa mga taong may kidney failure. So ano nga ba ang peritoneal dialysis? Ang peritoneal dialysis ay isang klase ng dialysis kung saan ginagamit ito na ang gamit ay ang ating peritoneum or yung tiyan natin. Yung lining ng tiyan na naglilinis ng dugo, nagtatanggal ng toxins, at the same time, nagtatanggal din ng excess na tubig sa katawan. Katulad din ng hemodialysis ang tema ng peritoneal dialysis. Kaya lang may konting pagkakaiba. Ang peritoneal dialysis ay ginagawa sa bahay or ito'y pwedeng itawag na home-based dialysis. Sa peritoneal dialysis, gumagamit lang tayo manually ng dialysate solution at ginagawa to sa ating bahay, samantalang ang hemodialysis ay gumagamit ng dialyzer at ginagawa ito sa mga hospitals or mga freestanding units. And ang peritoneal dialysis, katulad ng hemodialysis, ay pwedeng gamitin para sa acute kidney failure at pwede rin itong gamitin para sa mga pediatric patients. Paano nga ba isinasagawa ang peritoneal dialysis? Ang unang step para magkaroon tayo ng peritoneal dialysis ay ang paglalagay ng isang soft Tenckhoff catheter sa ating tiyan. Sa pagkakabit nito, nilalagay ito at ipinapasok ang dialysate solution. Ang dialysate solution naman ay nakababad sa loob ng tiyan sa loob ng apat hanggang walong oras. Itong pag-infuse or pagsasalin ng dialysate sa loob ng tiyan will only take siguro mga thirty hanggang forty minutes lang. At pagkatapos na to, hihintayin mo ulit pagkatapos ng anim hanggang walong oras para sa susunod na cycle ng peritoneal dialysis. Ano nga ba ang benepisyo ng peritoneal dialysis? Una, tinatanggal nito ang mga harmful uremic toxins sa katawan. Pangalawa, yung mga labis na tubig o dahilan ng pamamanas ay nawawala rin sa peritoneal dialysis. Mas maganda rin ang pagkontrol ng blood pressure sa pagsasagawa ng peritoneal dialysis. And since tulad ng tunay na kidneys, ginagawa ang peritoneal dialysis ng araw-araw. So, mas gentle siya sa ating vascular system. And then, since ito ay akma rin para sa mga pediatric patients, makakatulong din ito sa mga pasyente nating mga bata. Ano nga ba ang P D First Z Benefit Package?
Ang P D First Z package ay available dito sa Saint Francis Cabrini Medical Center. Ito ay tumutulong sa mga pasyente sa buong isang taon na nagkakahalaga ng two hundred seventy thousand pesos para tulungan ang mga chronic kidney disease patients para mabigyan ng magandang kwalidad na buhay at ipagpatuloy ang pagdadialysis sa kanilang sariling mga bahay. Itong P D Z package benefit ay nagsusupply ng first, P D supplies na ini-include dito ay mga solutions or dialysate. Pangalawa, P D accessories katulad ng mga transfer set, cups, and lastly, included din para sa package na to ang professional fees ng mga doktor. Para sa karagdagang information, maaaring bisitahin ang Peritoneal Dialysis Clinic namin dito sa Saint Francis Cabrini Medical Center mula eight A M hanggang five P M, Lunes hanggang Biyernes, at hanapin si Miss Wenny De Castro, ang aming P D Coordinator, sa number na zero four three, seven seven eight, four eight one one, local one three two. Magandang treatment modality ang peritoneal dialysis na ayon ito sa geographical setup ng ating bansa since tayo ay isang archipelago. Sa P D, mabibigyan natin ng treatment ang mga nakatira sa malalayong probinsya, especially dito sa Region four. Sa P D, binibigyan natin ng pag-asa ang mga pasyente para sila'y mabuhay at mag-enjoy ng buhay kasama ang kanilang pamilya.